Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Tahanan. Next week, magsisimula na ang emergency cash transfer or financial assistance para sa mga mamamayan natin na may mga totally or partially damaged na mga tahanan. Ang totally damaged, ibig sabihin po yung talagang nasira na at wala nang natira sa kanilang mga tahanan. Ang partially damaged naman po, yung may matitirahan pa pero na- na-damage rin ng bahagya ang kanilang mga tahanan. Para sa ating mga biktima ng totally damaged na mga tahanan, makakatanggap po tayo ng ten thousand two hundred sixty-three pesos mula sa D S W D. At para naman sa mga may partially damaged na tahanan, ang matatanggap nyo ay five thousand two hundred eighty-seven pesos. Magsisimula na po tayo next week. Antabayanan nyo, malalaman nyo mula sa departamento at sa inyong mga lokal na opisyal ang final na schedule sa inyong lugar. Ia-anunsyo rin namin kung saan magaganap ang mga payout natin para sa financial assistance para sa mga may totally at partially damaged na tahanan. Ang aming uh, proseso po, gagawin natin to by batch. May mauuna muna, then sunod-sunod na po lahat. Huwag ho tayo mag-alala kung hindi tayo nasama sa unang batch. Marahil makasama tayo sa second batch o sa third batch. Ang plano po ng D S W D sa mabilis na panahon, matapos po ang mga payout. Lilinawin ko rin po na ang magpe-payout po ay ang mga empleyado ng Department of Social Welfare and Development o ang aming mga Angels in Red Vest. Tutulungan kami ng ating mga local government units, pero ang mismong magko-conduct ng payout, ang may hawak ng mga cash assistance o financial assistance ay ang aming mga kawani mula sa departamento. Hindi po ito magagaling at hindi po gagamitin ang mga cashier or ang mga special disbursing officer ng mga local government units. Lahat po ito ay manggagaling sa Department of Social Welfare and Development at tutulungan tayo ng ating mga kasama sa local government units. Mga kababayan nating Masbateño, huwag ho kayo mag-alala. Bagamat sabay-sabay po ang mga kalamidad na nangyari sa ating bansa, nasa taas pa rin kayo ng aming isipan at ng aming mga panalangin. Hindi ho bibitaw ang D S W D hanggang sa ang bawat Masbateño ay makabangon mula sa peligro na to. Sa mga kapwa ko Masbateño, huling paalaala. Sa ganitong mga panahon, napakaraming fake news. Ang daming kumakalat sa Masbate nung nagpunta ako kahapon, iba't iba at samot-saring mga kwento. Huwag po tayo maniniwala basta-basta. Ang importante, makatanggap tayo ng tamang tulong sa tamang impormasyon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa D S W D at sa magaganap na mga payout natin para sa emergency cash transfer para sa mga biktima na nasira or partially or totally
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!